Bakit may mga babaeng nangangati sa iba? Napapaisip ka ba kung bakit nagawa niya sa iyo yan? Hindi ko na patatagalin pa. Pinakauna, nakukulangan at wala na itong emotional connection sa kanyang asawa. Ayon sa anthropologist na si Helen Fisher, isa sa mga pangkaraniwang rason kung bakit tumitikim ang babae sa iba ay dahil wala na silang mismo na nararamdaman o emotional connection sa kanyang kinakasama. Ito ay marahil pareho silang busy sa kanilang mga trabaho o kaya naman merong pinagkakaabalahan ang kanyang mister at na-taken for granted na siya. Pangalawa, gusto nilang makawala sa isang bad marriage. Alam nyo ba, ang mga babae ay natural na matiisin at martir, lalo na kapag ito ay para sa kanyang mga anak at pamilya. Kaya naman kung minsan, kahit hindi na siya masaya, ay pinili niyang manatili sa isang relasyon. Maliban na lamang kung merong isang tao na nagpaparamdam sa kanya na maaaring magsimula siya muli. Ang taong makakapagparamdam na maaaring makabuo siya ng masayang pamilya na hinahanap niya sa ibang tulong ng kapareho o pagkakaroon ng ibang kinakasama. Pangatlo, gusto niyang kiligin at ma-feel na sexy at attractive pa rin siya. Ang kawalan ng emotional connection sa isang pagsasama ay nagdudulot ng kalungkutan sa isang babae. Kaya naman, sa oras na merong nagpaparamdam sa kanya na siya ay attractive at binigyan siya ng special attention, ay agad-agad na nahuhulog ang loob niya rito. Lalo na kung ang taong ito ay muling ipaparamdam sa kanya ang kilig at atensyon na hinahanap niya. Tamad si mister sa kama. Ayon sa mga eksperto, ang mga lalaking tamad, hindi mahilig mangaluskos kay misis. Hindi gumagalaw ba? Hindi nangangain. Nako, nako, labis na kalungkutan ang nararamdaman ni Inday. Yung tipo na hindi niya nafe-feel ang kamandag ni Dudong. Tamad, hindi gumagalaw, walang effort.
Hindi man lamang ito marunong mag-foreplay na sinasabi. Nako, nako, Dudong, kapag may time, galaw-galaw rin, tayo-tayo rin. Alam mo ba, ayaw ng mga babae ang walang moves, walang effort. Nako, nako, kung ganyan palagi ang inyong pagsasama, masyado ka ng tamad-tamaran. Gusto mo, siya na lang ang kikilos para sa'yo. Nako, nako, talagang sinasabi ko sa iyo, Dudong. Talagang totohanin na ni Inday na makahanap ng mabagsik <laughs> na junior. Ito pa, gusto nilang magkaroon ng panibagong karelasyon, yung makakasama nila sa buhay. Kung nakakaranas ng problema o marriage sa kanyang asawa, ay pumapasok siyempre na idea ng paghihiwalay. Pero may mga babae na takot magsimula mag-isa, lalo na kapag meron itong mga anak na kailangan itaguyod o palakihin pa. Kaya naman kung dumadaan sa mahirap na sitwasyon sa kanyang buhay may asawa, ay humanap siya ng iba. Isang tao na papalit sa role ng kanyang mister. Isang tao na magiging kaagapay niya sa problema. Ang taong sasalo o mag-aahon sa kanya muli sa pagkalugmok ng bad marriage na naranasan niya. Ayon naman sa philosophy professor at book author na si Mark D. White, may mga paraan na maaaring gawin ng mag-asawa para maiwasan ang cheating o pangangaliwa sa isang relasyon. Pinakauna, ang mahalaga ay ang pagiging open mo sa iyong asawa. Maging honest ka sa iyong nararamdaman. Sabihin mo sa kanya na tingin mo o inaakala mo na magiging problema, para ito ay magawan ng solusyon at para naman hindi na ito lumala pa. Sa iyong sarili ay dapat gawing lahat ng iyong magagawa upang labanan ang temptasyon. Nakakatulong rin ng humingi ng payo sa iba, lalo na sa malalapit sa iyong puso, yung pinagkakatiwalaan mo. Kaya ayan, Dudong, alam mo na kung ano ang isa sa mga dahilan kung bakit talaga nag-aano talaga ang babae. <laughs> So ayun, kaya dapat advice ko sa iyo, makiramdam ka, talagang i-ano mo yung asawa mo, lalo na kapag ikaw ay nararamdaman mo na hindi mo na siya nabibigyan ng sapat na kaginhawaan, yung 'Di ba? Yung gabi-gabi, yung sa araw ng iyong pagpapahinga. <laughs> So, ayun, yung pareho kayong busy. Anyway, kung pareho naman talaga kayong busy sa isa't isa, yung busy sa trabaho, busy rin siya sa trabaho, dapat maglaan kayo ng time talaga, magbakasyon kayo, mag-leave kayo kahit 3 days or 2 days. O 'di ba, kailangan bigyan nyo ng sapat na panahon ang inyong pagsasama. Lalo na kapag kasal na kayo, o 'di ba? Hindi lang yung pang-arangkada lang yung dati nyong pagsasama, eh talagang halos araw-araw hindi kayo mapapaghiwalay, talagang gusto nyong makita ang isa't isa, sabik na sabik, ganon. Tapos habang tumatagal ang relasyon nyo, wala na, nanlalamig na pagdating sa inyong kaligayahan. Kaya dapat, Dudong, ano talaga, bigyan mo ng panahon, makiramdam, at ikaw naman, Inday. Alam ko rin naman na may mga babae ring maraming tamad <laughs> dyan. Kaya kung minsan mag-effort din tayo. So, mag-effort dahil kailangan din yan. <laughs> So, ayun. At ano pa, kung ano man ang inyong mga problemang pinagdadaanan, ipagdasal nyo at maging transparent sa bawat isa. So, ayun, ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye! <laughs>